Okay mga ka-idol, sa mga nagtatanong bakit daw yung burner ko, pati yung tangke ay wala siyang lock. Ito tulad nito, walang lock. Okay mga ka-idol, ganito yon. Una, mayroon akong ginagamit dito na safety device. Ang safety device ko is original. So maraming nagbibenta nito na peke. 2 buwan, 3 buwan, sira na. May butas na, may kalawang na. Ito mga ka-idol, 1 year ko na itong ginagamit. Tapos hanggang ngayon ay nagagamit ko pa rin. Una dyan mga ka-idol, kapag ito ay natanggal or naputol man, may butas-butas dito, ito kasi mga ka-idol, automatic siya nag-off. Ito, automatic siya nag-off. So, dahil original ito, ibig sabihin matibay. Pati dito sa likod mga ka-idol, wala ding lock. Itong likod. Yan oh, walang lock yan. Oh, so ganon siya ka-safety mga ka-idol. Tapos, huwag kang mag-alala dyan mga ka-idol. Dito pa sa ilalim, mayroon din siyang outlet. Okay, mayroon siyang outlet kasi ganun lang yan. Oh, ngayon, kung wala kayong safety device na tulad nito, kung mayroon man kayo pero peke yung safety device ninyo, ay delikado to sa outlet. Kasi ang outlet na yan, nag-i-spark yan tuwing may sinaksak kayo dyan. Nag-i-spark. Eh kung may singaw yung hose ninyo dyan, mga ka-idol, tapos wala kayong safety device, ay delikado. So, sasabog yung buong bahay ninyo. Pati yung appliances, pati yung buhay ng tao ay delikado din. Ito kasi mga ka-idol, kapag may singaw talaga yung hose na ito, ayan, basta konting singaw lang, pati dito sa ilalim, kung may singaw man dito sa ilalim niya, ayan, ayan, may singaw dyan, automatic nag-o-off to mga ka-idol. Ito, ito yung nag-o-off. Ayan. Okay, so ganyan lang kasimple mga ka-idol. Panoorin mo ang expert na pinupunta ko dito at doon ko din binili sa kanya. Ito. Okay.
Malalaman natin ang isang safety device kung peke ba o hindi.
Oo.
Ganito yan eh.
Anong gagawin? Ah, yan. Naka-on na yan.
Naka, kuwan yan, naka-off na yan, oh.
Ah, in-off siya.
Off na yan, naka-off na yan.
Oo.
Pag lumabas yung apoy dyan, na peke yung safety device mo, saan yung lighter daw?
Ito.
Ganito yan, oh, di ba?
Oo.
Pag binuksan mo yan, ganyan.
Yan, naka-on yan.
Oh, ito, tingnan, oh, nakabukas na yan.
Oh.
Todo.
<clears throat> Sige.
Ilayo-layo konti. <clears throat> Tingnan mo daw, oh. Ibig sabihin, oh, wala.
Hindi.
Ano, Naka na, sagad na yan, nakabukas na yan.
Walang. Oh.
Tingnan mo.
Ah, ibig sabihin, effective.
Ibig sabihin, Safety device siya.
Safety device.
Kasi pag may kwan siya, apoy, hindi na safety device, ikamamatay na yun.
Oo. Kakamatay na, no?
<laughs> Oh, tingnan mo, oh. Oh, tingnan mo, oh. <clears throat> Di ba? Oh, sagad na yan, oh. Sagad na. Oh, tingnan.
Oo.
Oh, tingnan mo.
Galing ah.
Wala. Kahit doon, tanggalin mo yon doon, ganun din.
Oh.
Oh, sarahan na natin ulit.
Sige, sara mo muna.
Ito, nakasara na yan.
Okay. Nakasara na.
Nakasara na. Tatanggalin na natin to.
Oh.
Kasi mayroon kasing demo sila doon, kaso lang wala akong ganyang materialis. Naglagay sila ng hose dito dong na dalawang roller.
Oh.
At saka sinadya nilang may butas.
May butas talaga, no?
Oo, dito sa hose na yan. Sinadya nilang may butas. Tinakpan nila.
Oo.
Kaya, binuksan to.
Oo.
Gumana yung kalan.
Oo.
Nung tinanggal yung kamay, wala na, wala na, hindi na nag-function kahit nakabukas na to. Hindi na nag-function. Bakit? Alam niya kasi nakabukas, may kwan siya eh, may butas, oh, may singaw eh.
May singaw, may butas.
Ganun siya kalupit. Kaya panatag ka pag may safety device. Mayroong ganun na safety device, parang mukhang safety device, pero may apoy pag <laughs> sinindihan mo.
Oo. May apoy lumabas, no?
Oo, hindi safety device yun. <laughs> At saka kwanto, kumbaga sa kwanto, kwan siya, accurate.
Oo.
Halimbawa, dinaya yung tangki mo.
Oo.
Dapat talaga dong, itong long hands nito, pumapagitna sa 5 at saka sa 6. Ibig sabihin, 11 kilos siya.
Oo. 11 kilos.
Oo. Pero pag Oo, sa gitna ng kwan, ng gauge.
6 at 5?
Ito.
Gauge niya.
Ayan oh. 6.
Ibig sabihin, tama yung timbang.
Tama. Pero kung umabot ng 6, huwag ka na magreklamo.
Oo.
Eh, sumubra na eh.
Sumubra na.
Ng kalahating kilo.
Oo.
Pero kung pumatak dito sa mga 9 o 8, lagpas ng 8, ay magreklamo ka na, kulang ka.
Oo. Kulang, no?
Oo, kulang ka ng 2 kilo higit. Eh, ang 1 kilo, kwan yan, halos isang linggo mong gagamitin yan.
Oo.
Yung 1 kilo. Ay, isang guhit.
Oo.
Kaya magreklamo ka. O, tingnan mo, oh. Buksan ko. Ito, di ba, sarado to, sarado.
Oo. Oo, sarado yan. Buksan mo.
Buksan, oh. Tingnan, buksan. Bukas na bukas na yun.
Oo.
Ito.
O, sige.
O, tingnan mo.
Wala talaga.
<laughs> Wala. Eh, ito nga lang eh. Wala na nga eh. Ang lupit dito dong. Oh. Ah, yung hose ng iba, walang itim.
Walang itim.
Kaya ito, panatag ka sa hose ka lang. Ah, ito, ikakabit na natin.
Oo. I-ano mo na.
Saan ba yung hose? Isa. Ayun.
Yun, yung hose.
Yan, delikado yan. Kung wala kang safety device, dyan nakakuan yung kuan mo, yung nakasaksakan.
Oh. Kuryente. Oo.
Pag nagsingaw yan, a-adapt yan. Kahit sino pa tanungin mong mga expert.
Kasi yung singaw niya, no?
Oo.
Mag-spark yan, eh, no?
Delikado yan. Expert yan agad yan. Sinabi mo pa.
Kaya nga eh.
Problema ni Dong. May sabon ka, Dong?
Di pumasok?
Hindi papasok to pag walang madulas sabon.
Sige.
Lalak yan eh. Ay, Kuwan talaga, Dong.
Kaya lagay sa padulas.
Yung sabon madulas.
Yung shampoo na lang, shampoo.
Okay, thank you. Papasok ng ganito, lagyan mo muna siya ng padulas.
Padulas.
Kasi pag natuyo yan, kahit itsako mo pa tong tangke, <laughs> hindi na magtanggalan. Parang kwanto eh, pusas, nagla-lock.
Kusang naglock lang siya pag natuyo, no?
Pag natuyo. Kahit ito, itsatsa mo yan. Nako, higpit na higpit yan dong. Kaya panatag ka, tingnan mo, may layer siya. Yan, ganito. Naka, kuwan na siya, nakasarado na.
Sarado na yan, nakalock na.
Saan ba yung kuwan mo dong? Yung, ay, ito, ito, ito.
Basahan.
Kasi nakatagilid dong eh.
Dapat plaster. Yung paglagay kasi ng tangki ni ano eh, yung delivery boy. Yan, plaster mo na. Kaya naka-plaster.
Yan, ganyan. Ganyan siya. Hindi siya Tagilid, naka 45 degrees siya.
Tagilid, no?
Okay. Hindi nakasaksak masyado. Yun.
Yan.
Yan, ganyan.
Tagal na to eh. Di ba mag 1 year na to?
Hindi ko matandaan dong eh.
Parang nag 1 year na to?
Ito. Ang pagpasok dong, hindi pa ganon, ganon siya.
Yung ano? Ay, idiin talaga. Hindi siya ikot.
Hindi.
Idiin lang.
Kahit ganyan dong, wala na yan eh.
Oo.
Mas maganda. Kahit mahugot pa yan, wala nang problema.
Kasi safety device nga siya, no?
Oo. Ito, sana lang. Okay. O, tingnan mo dong.
Okay, On.
I-on natin.
Oh.
Papangsyon yan dong, oh. Tingnan mo to.
Pag nag-on, papangsyon yan.
Oh, papangsyon kasi alam niya walang butas eh.
Oh.
Ayan ah. Pag hindi nagpangsyon, pipindutin mo siya.
Oh.
Oh, yun. Pag hindi nagpangsyon, pipindutin. Tsaka ka muna gagamit dito.
Oo.
Oh, ayan oh. Ang init pala. Oh. Oh.
Infrared yan, gamit. Ano na yan, baga.
Oh, malakas. Pag hindi nagfunction siya dong, pipindutin mo ng isang beses.
Malakas yung baga.
Dito, dito, dito. Pero kung halimbawa nag-function na siya, huwag mo nang pipindutin. Nag-function na eh.
Ibig sabihin, ito, di ba, nag-auto lock to. Ito yung, di ba, auto lock to eh.
Oo, tama.
Ibig sabihin, pag may butas dito, ito, automatic siya nag-lock.
Empty, oh. Mag-empty siya.
Empty siya.
Kahit puno pa to, kahit bago pa to.
Oo. Parang may sensor, automatic na lock to, no?
Oo, automatic na.
Kaya pag ino-on mo to,
Pag may butas sa karayom, mga ganito, parang hindi na siya magagana.
Parang automatic siya nakaangat ito, no?
Basta ang sinisipti niya itong kalan, halimbawa magka-crack yung kalan dito, ito, ito.
Ilalim.
Ito may butas to, ito, ito.
Oo.
Halimbawa matagal na tong kalan mo.
Oo.
Ay, hindi ka na paglulutuin, may singaw eh.
Yun na.
Oh, ganun siya kalupit.
Kasi ito yung umaangat eh.
Oo.
May singaw.
At saka, Ito, pag bagong tangke, dapat times 2 kasi ito dong eh.
Times 2
O, itong number 1, 2 kilo yan. To, 2 kilo.
Oh.
Kaya pagdating ng kuan, kasi ganito, 11 kilos, liban sa silin, 13 kilos. Ito, 11 kilos ang pagkalam ko nito eh.
Oo.
Dapat talaga accurate siya. Pagdating ng, dapat sa pagitan ng 5 at saka 6, 11 kilos yan siya. Yan, pwede 6, pwede. Kaya panatag ka dito, lalo na yung safety device mo, at saka ito, original.
Original yan.
Kaya safety safety ka dyan. Kahit
Ito nga, sabi yung ano, yung nag-deliver nito. Sabi siya na ito daw ang ginagamit ko dito, original daw sabi niya. Alam niya original eh.
<laughs>
Sabi niya. Kasi marami daw mga ano nito, mga peke.
Ganito dong, nakabili. May takip to dong eh. May pagkaalam ko may takip to. Asan ang takip?
Hindi ko alam, nilaro ito mga bata eh. Kinuha eh, yung takip nito. Yung bilog ba?
Protection kasi Baka mabasag to.
Kaya nga eh. Mabasag, no?
Ah, hindi mabasag kahit ganun sa mga bata. Huwag lang pupukpukin ng katala.
Oo.
Basag talaga to siya. Dapat talaga may protection siya dito. Yan. Maganda to kasi dong, gawa na kasi itong safety device nito, hindi lang yung mga kuan mo, mga tawag nito, TV, frigidaire.
Oo.
Hindi lang sinisafety niya. Higit sa Buhay natin.
Buong bahay. Buhay pa natin ang sinisafety.
Kasi pag ito pumutok, kasi sabi mo lumang-luma na tong tangkin mo dong.
Oo.
Pag mayroon kang ganyan, panatag ka.
Kaya nga eh.
Panatag ka, bakit? Kasi pag may natanggal yung sa hose doon, yung natanggal, o kung wala kang safety device, yung mga tao tatakbo sa labas, sunog, hindi naman sasabihin, "May biko, may biko."
Oo.
<laughs> Pagtakbuhan din yun. <laughs> Eh, dapat talaga, igaganon mo dong. Halimbawa dong, halimbawa, ito, iganon mo siya, wala nang gas yan. Wala nang dadali na gas yan.
Pag ginaganon.
Tingnan mo. <clears throat> Ah, ito, nakabukas na to.
Nakabukas na yan.
Ah, bukas na. Oh.
Oo. Ah, okay.
Oh, tingnan mo. Tingnan mo.
Ah, wala na.
Oo. Kahit ito lang ang pangalawang option mo na safety device, kontento ka na eh. Mas lalo na, dalawa na sila.
Nag-automatic kasi umangat yung sensor niya eh.
Kasi yung iba kasi namamahalan, hindi nila alam yung purpose o yung resulta. Mahal nga, pero safety ka naman.
Oo.
Eh, ano, yung iba dong, bumili silang ganito. Walang kaibahan talaga, ganito talagang binili nila. May takip, ganito talaga.
Kaya.
Ang problema nga lang, dito sumingaw.
Ah, sa ano?
Sa gilid ng gauge, ito, gilid, gumanon.
Ah, okay.
Oo, eh, yung singaw pa naman ng kuan doon, kaya hindi naman mararamdaman, ganon, hindi.
Mararamdaman.
Kaunti lang yung amoy. Amoy lang, mararamdaman, ah, may singaw to.
Kaya nga eh.
Eh, ito, safety,
Ito, kahit sumingaw yan, nag-automatic to eh.
Ah, hindi.
No?
Oo, pag ito sumingaw, halimbawa, hindi sisingaw to lang, ang delikado lang to, pag nahulbot to, o di kayong kalan, ito, ito, ito.
Hindi yan Ilalim.
Pag yan ang natanggal, hindi ka na paglulutuin yan.
Kaya
Kung ba makapagsabi lang yan, wag mo akong gagamitin, delikado tayo ngayon. <laughs> Ganun siya kalupit. Kaya